O Marlene, kamusta?
Hi, Doc Perf. Magandang araw po.
Bakit napatawag ka?
May i-consult sana ako sa'yo. Pwede ko po bang isabay ang Sante Barley sa daily diet ko habang regular na umiinom ako ng maintenance ko para sa diabetes?
Oo, dapat. Dapat na sinasabay mo talaga ang Sante Barley para ma-provide mo yung nutrients na kailangan ng katawan mo sa araw-araw na hindi mo nakukuha sa kadalasang kinakain mo. Alam naman natin na mahalaga ang mga nutrients na makukuha mo sa Sante Barley habang kasalukuyang regular kang umiinom ng maintenance na gamot mo sa diabetes. Tama? Base sa research ko, mayaman sa vitamins, minerals, amino acids at live enzymes ang Sante Barley. Bukod dyan, mayaman din ang Sante Barley sa fiber at chlorophyll. Tama? Yan yung mga nutrients na kailangan mong i-provide dahil sa kailangan ng katawan mo ang mga ito araw-araw para magbigay sa'yo ng lakas at energy at maproteksyonan ka sa iba pang maaaring dumapong sakit habang nagpapagaling ka at kasalukuyang regular na umiinom ng resetang gamot.
Makakatulong din ang mga nutrients na meron sa Sante Barley para tumulong sa iyong kidneys at magbigay protection dito habang nasa proseso ka ng regular na pag-inom ng gamot.
Nabanggit din ba ito sa'yo ng pinagbilhan mo?
Sa Sante Barley Tuguegarao branch ka din ba bumili? Kay Miss Tana?
Yes, Doc. Yes po, Doc.
Magagaling at maalaga na mga customer relations manager nila dun.
Tama po, Doc.
Siguradong napaliwanag din nila sa'yo.
Totoo po, Doc. Legit po talaga ang makipagtransact kay Ma'am Tana. Since 2014 pa po ang branch nila dito sa Tuguegarao City. Talagang todo suporta po sila sa mga clients at distributors nila.
Bukod dyan, ganito, pindutin mo ang link na makikita mo sa comment section o link na naka-attach sa description ng video na to para mas malinawan kang maigi.
Maraming salamat po, Doc. Pindutin ko po kaagad itong link.
Tawagan mo din si Miss Tana, branch operator ng Sante Barley Tuguegarao Branch, para siguradong legit na Sante Barley ang mabibili mo.
Para mas malinawan ako, tatawagan ko din po kaagad si Ma'am Tana sa 09175194804
Para makapag-order po kaagad ako ng Sante Barley sa kanya.
Meron din silang Daily C Sodium Ascorbate, Non-Acidic Vitamin C, plain, at with zinc variant.
Kailangan mo din yun. At maganda na maisabay mo din yun sa pag-inom mo ng Sante Barley. Kung kailangan mo ng alkaline coffee, pwede kang magtanong sa CRMs nila kung ano ang pwede nilang ma-recommend sa'yo at mas prefer mo. Bukod dyan, madami pa silang iba pang quality products.
Totoo po, Doc.
Basta Marlene, lagi mong tandaan na siguraduhin mong umiwas ka sa ibang brand na walang katibayan na certified organic young barley grass ang linalaman.
Tama po, Doc. Agree po ako sa'yo. Mas quality talaga ang certified organic young barley grass from New Zealand, Doc.
Oo, Marlene, tama. Mabuti at aware ka na pagdating sa ganyan. Lalo yung murang brand na hindi mo alam kung ano ba talaga ang laman ng mga yan.
Mahalaga ang transparency kung saang bansa galing, saang farm, at katibayan na certified organic talaga ang nilalaman ng iniinom mo. Yan ang gusto ko sa Sante Barley.
Yes po, Doc. Agree po ako sa'yo, Doc. Yan din ang nagustuhan ko sa Sante Barley, Doc. Kaya hinding-hindi po talaga ako bibili ng murang brand ng barley, Doc.
Kaya trusted talaga yung brand na yan since 2007. Very transparent sila sa lahat ng consumers nila.
Tama po, Doc. Agree po ako sa'yo.
Mas quality talaga ang certified organic young barley grass from New Zealand, Doc.
Sige, tawag ka lang pag may kailangan ka pang malaman. Punta ka lang dito sa clinic at check natin ulit kung alin sa maintenance mo ang kailangan na nating babawasan.
Maraming salamat po talaga, Doc Perf, sa pag-entertain ng call ko.
You're welcome. Sige, visit ka lang dito sa clinic.
Visit na lang din po ako sa clinic mo para makausap din po kita ng personal.
Looking forward ako sa mabilis na paggaling mo, Marlene.
Maraming salamat po ulit. Bye, Doc!
Bye.